kabalo mga isuon kung unsak pa sakit pinakasakit nga sitwasyon nga kanang muragi dugmok ang imong mga kasing-kasing ang imong kasing-kasing daw gi luba sa kasakit sa kaguol kanang wala jud matabang sa tawo nga nanginahanglan sa imong hawo talabangon jud kay siya Pwera lang siguro sa sige ni tabangan, gitabangan pero wag siya nagbago. Wag it na nato makita nga ng ga-effort po siyang maningwa po siya siyang kinabuhi. Pero kaning tao nga mangayo o tabang nato labi ragyod og ka ng physical needs o kaon, anak no? kanang mga ingon, anak tambal, uh, unsa pa ilang mga panginahang na niya, wala kita ikatabang ison Sakit ka na siya iksoon sa patong panumduman. bitaw nga ang akua, instead of ang um, ako yung mga gi advice or akong gi pahatod sa maong content sa ako is sa akong mga followers sa mga uh, nako ako nga ni suporta na ako or sa mga tawo uh, tao nga maagian sa akong video nga instead unta of uh, maghimo tag butang nga makapasakit sa atong isig katao, makapakos o downfall sa atong isig katao, no? Maghimo ang ta, ta o lakang, ta o unsay angay na tong buhaton para ma-improve ang atong katilingban, para magawa sila sa kalison, para ang tanang mga tao sa kalibutan, ang tanan nga mga tao, uh, ilabi na gitong dapit nga lisod kaayo makatabang ta so kana unta atong himuon nga lakang mga igsuon instead of kita magpirmi og panghilabot magpirmi og uh, salaningalan. sala kana bang mangita ta og rason nga makapa down downfalls ato isig katao. so ato untang pangitaon mga igsuon ang kaayuhan ang kaayuhan sa ato isi, isig katao, ang success natong tanan no kana muntay moy atang atong hatagan sa pagtagan mga igsuon hinaot po unta no nga di ta mahutdan sa atong kaayo no di ta mahutdan sa atong mga uh, pag pagantos atong goal nga makipaglaban laban gyud ta ning kinabuhi og dili kita ma og dili ma Uh, kapuyan magsigita o kadasig aron ma, ang atong lugar o, ang atong gipuyan mamahimo sang lugar nga uh, productive o ang mga tanang mga tao labi na gito mga kabus o wala mo sa ikasukol makakatabang kanila so mawag na mga igso unta ka nang maningunga uh, ining kinabuhi a, nga maproductive aron makatabang ta sa mga nanginahanglan mayong unta